Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo sa probinsya ng San Felipe, may kakaibang pamahiin na umiikot sa kanilang komunidad. Sa lugar na yon, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng asin at bawang sa pagluluto tuwing dapit hapon. Maraming bagong salta sa baryo ang nagtatanong kung bakit ganito ang paniniwala ng mga taga roon. Ngunit kakaunti lamang ang mga matatandang handang magpaliwanag. Si Mila, isang bagong lipat na guro sa baryo, ay hindi naniniwala sa mga ganitong pamahiin. Ano naman ang mangyayari kung magluto ako ng adobo o sinigang na may asin at bawang? Tanong niya sa kanyang kasamahang si Aling Lusing. Si Aling Lusing ang may-ari ng inuupahan niyang bahay. Iha, hindi mo naiintindihan. Kapag sumapit ang alas 6 ng gabi, ang asin at bawang ay parang pang-uuyam sa mga nilalang na hindi natin nakikita. Mahinang sagot ni Aling Lusing. Kapag ginawa mo yon, maaaring isipan nilang iniinsulto mo sila. Delikado. Ngunit imbis na maalarma, napatawa si Mila. Aling Lusing, pasensya na po, pero hindi po ako naniniwala sa ganyan. Kung may gusto po akong lutuin, lalagyan ko ng asin at bawang. Baka naman kasi inimbento lang ang mga kwento para takutin ang mga tao. Isang gabi, nagpasya si Mila na magluto ng paborito niyang sinigang. Dahil pagod mula sa maghapong pagtuturo, hindi na niya inabutan ang pamilihan at napilitan siyang gamitin ang kaunting asin at bawang na natira sa kanyang kusina. Habang kumukulo ang sabaw, sumingaw ang masarap na aroma ng niluluto niya.
Habang naghahanda ng hapunan, napansin niyang biglang tumahimik ang paligid. Ang karaniwang ingay ng mga kuliglig at huni ng mga palaka ay nawala. Pakiramdam niya'y parang siya na lang ang tao sa buong baryo. Kinilabutan siya, ngunit agad niyang inalis sa isip ang nararamdaman. Epekto lang siguro ng sobrang pagod, bulong niya sa sarili. Nang isasandok na niya ang sinigang, biglang may kumatok sa kanyang pinto. Napatingin siya sa orasan, 7:00 na ng gabi. Nagtaka siya kung sino ang posibleng bumisita ng ganoong oras, lalo na't bihira siyang makipagkilala sa mga kapitbahay. Pagbukas niya ng pinto, nakita niya ang isang matandang lalaki na payat na payat at may malalim na mga mata. Nakasuot ito ng kupas na damit at may dala itong baston. "Magandang gabi po," bati ni Mila. "Ano pong kailangan nila?" "Amoy na amoy ko ang niluto mo, iha," wika ng matanda. "Pwede bang makahingi kahit konti lang? Matagal na akong hindi nakakakain ng ganitong ulam." Nais man niyang magtaka, nahabag si Mila sa matanda, kaya't isinilid niya sa mangkok ang bahagi ng sinigang at iniabot dito. Ngunit nang iaabot na niya ang pagkain, napansin niyang malamig ang kamay ng matanda, parang yelo. Ang mga mata nito ay tila kumikislap sa dilim. Kinabukasan, ikinuwento ni Mila kay Aling Lusing ang nangyari. Bigla itong natakot at sinabing, "Mila, sinabi ko na sa'yo na huwag kang magluto ng may asin at bawang kapag gabi. Ang matandang yon ay hindi tao." Nanlaki ang mga mata ni Mila. "Anong ibig niyong sabihin? Nagpasalamat pa siya matapos kunin ang pagkain. Mukha naman siyang mabait." "Hindi mo naiintindihan. Ang matandang yon ay isa sa mga nilalang na nagpapanggap na tao para makalapit sa mga nasuway.
Ang asin at bawang na ginamit mo ay naging paanyaya sa kanila. Naramdaman nilang may isang hindi sumusunod sa patakaran ng baryo. Kinilabutan si Mila. Sinubukan niyang kumalma, ngunit nagbalik sa kanya ang malamig na kamay ng matanda at ang kakaibang ningning ng mga mata nito. Sa tulong ni Aling Lusing, natuklasan ni Mila ang lihim ng baryo. Ayon sa mga matatanda, ang lugar ay dating tirahan ng mga engkanto at aswang. Upang mapanatili ang katahimikan, nakipagkasundo ang mga tao sa kanila na hindi gagamit ng asin at bawang tuwing dapit hapon. Ang mga sangkap na ito, ayon sa kwento, ay nagpapahina at nagdadala ng sakit sa mga nilalang na iyon. Sinabi rin ni Aling Lusing na ang sino man sa baryo na sumaway ay maaaring kunin ng mga nilalang bilang kapalit. Sa mga sumunod na araw, napansin ni Mila na parang sinusundan siya ng malamig na hangin saan man siya magpunta. Ang tunog ng yabag sa labas ng kanyang bahay ay nagiging mas malakas sa gabi. At sa tuwing susulyap siya sa bintana, may anino siyang natatanaw. Anino ng isang matandang lalaki na hindi niya makalimutan. Isang gabi, habang natutulog siya, nagising siya sa tunog ng pagkalabog mula sa kusina. Nang puntahan niya ito, tumambad sa kanya ang mangkok na ginamit niya noong gabing iyon. Wala na ito sa pinaglagyan at basag na ito sa sahig. Kasabay nito, ang malakas na tawa na tila nagmumula sa hangin. Lumipas pa ang ilang araw at biglang nawala si Mila. Sinabi ng mga kapitbahay na nakita nilang may sumundo sa kanya. Isang matandang lalaki na nakasombrero. Simula noon, hindi na siya muling nakita. Ang kwento ni Mila ay nanatiling babala sa mga taga-baryo ng San Felipe. Sa tuwing may nagtatanong kung bakit hindi sila gumagamit ng asin at bawang sa gabi, isa lang ang sagot ng matatanda. Dahil may mga nilalang na hindi natin dapat hinahamon.
At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.